Kapag nakakakita ka ng isang tao sa telebisyon, madalas mong ipalagay na siya ay isang mabuting tao. O kahit papaano na ang personalidad na ipinapakita niya sa screen, ang kanyang karisma, ang kanyang ngiti, ay isang pagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao. Ganito ang naramdaman ng mga manunood hinggil sa isang partikular na finalist sa MasterChef Malaysia. Isang babae na hindi lang nakilala dahil sa kanyang kasanayan sa pagluluto, kundi pati na rin sa kanyang karisma, ngiti, at kalmadong presensya sa kusina. Pero paano kung sa likod ng ngiting iyon ay mayroong nagkukubling tila ibang tao, na ang kabutihan na nakita mo sa screen ay nagtatago ng isang mas madilim na bagay? Ito ang kaso ni Etika Siti, isang kwento na gumulat sa mundo, partikular sa Indonesia at Malaysia. Pero bago natin simulan ang kwento, kung mahilig ka sa mga misteryo, trahedya at totoong krimen, siguraduhin mag-subscribe ka na dito sa aking channel. Noong December 13, 2021 sa Malaysia, isang police report ang isinampa ng isang mag-asawa na nakatira sa Lido area ng Kota Kinabalu, Sabah. Pagka-uwi nila mula sa isang maikling paglalakbay sa Kundasang, ay nadatnan nilang nakahandusay at walang malay ang kanilang live-in maid sa sahig ng kanilang apartment. Hindi siya humihinga. Ang kalahati ng katawan ay nakahubad, at ang kanyang ulo ay tila kinalbo. Ang babaeng iyon ay si Noor Afiyah Daeng Damin, 28 taong gulang. Ang katawan ni Noor ay nagpakita ng mga palatandaan ng matinding pinsala. Ang kanyang ulo, balikat, pulsuhan at mata ay may mga pasa at pamamaga. May mga hiwa at sugat. Ang kanyang balat ay lubhang may pasa at may mga piraso na nawalan ng balat. Ang mas nakakagimbal pa, nang siyasatin ng mga opisyal ang kanyang bibig, nadiskubre nila na may ilang ngipin na nawawala at hindi lang ito nabali. Nawawala ang mga ugat na parang pinilit tanggalin. At pagkatapos ay may amoy. Kahit na nagsimula ng mabulok ang katawan ni Noor, may kakaibang amoy sa kwarto.
Parang antiseptic o kemikal na panlinis. Isa itong indikasyon na maaaring may lihim na itinatago sa pagkamatay ng kasambahay. Sa gitna ng lahat ng ito ay ang dalawang tao, ang 34 years old na si Etiqa Siti Norashikin Mohamed Zulang, ang finalist sa MasterChef, at ang kanyang ex-husband, ang 44 years old na si Mohamed Amri Yunus. Sa unang tingin, sila ay isang mag-asawang tila matagumpay. Ngunit sa likod ng mga nakasaradong pinto, may isang mas madilim na kwento na nangyayari. Habang lumalalim ang investigasyon, nakapanayam ng mga pulis ang bawat posibleng saksi. Ngunit nang dumating sa pagtatanong, parehong nagpakita si Etiqa at ang kanyang ex-husband na determinado silang magtago ng katotohanan. Idiniin nila na noong araw ng insidente, wala sila sa kanilang bahay. Pinanatili nila ang kwento nila na sabay silang bumalik mula sa isang biyahe at natagpuan si Noor sa ganoong kalagayan. Ngunit hindi pabor sa kanila ang katotohanan. Nang suriin ng mga investigador ang kanilang mga cellphone, natuklasan nila ang isang bagay na gugulat sa buong Malaysia at Indonesia. Isang bagay na hindi inasahan ng kahit sino. Isang bagay na sobrang nakakagimbal at brutal, na ultimo ang mga opisyal ay natahimik. Sa kanilang mga cellphone, may mga video, mga footage na nagpapakita kay Noor na inaabuso, paulit-ulit at walang awang pinapalo. Sa isang clip, siya ay pinaulanan ng suntok. Sa isa pa, siya ay binugbog gamit ang metal na pangpalo. Isang video rin ang nagpapakita ng mainit na tubig na ibinubuhos sa kanya. Ang isa pang video, marahil ang pinakamasakit sa lahat, ay nagpapakita ng isang tao na hinihila ang kanyang mga ngipin, isa-isa, gamit ang isang pang-ipit. At ang mga video na ito ay hindi mga lihim na recordings. Ang mga ito ay kinuhanan ng walang pakialam na parang ipinagmamalaki pa nila ang kanilang ginawa. Nang makita ng mga pulis ang mga footage, alam nilang nagsisinungaling si Etiqa at Amri mula sa simula. Dahil dito ay agad silang inaresto.
Ayon sa mga opisyal na ulat ng korte at media sa Malaysia, si Noor Afiyah Daeng Damin ay isang Indonesian na ipinanganak sa Bulukumba, isang rural na rehiyon sa South Sulawesi. Ngunit may mga Indonesian media outlet na nag-ulat ng ibang kwento na nagsasabing si Noor ay pinanganak at lumaki sa Malaysia at nakakuha pa siya ng Malaysian citizenship, bagaman ang kanyang pinalawak na pamilya ay nanatili sa Indonesia. Hindi alintana ang kanyang legal na katayuan, isang bagay ang tiyak. Si Noor ay nagmula sa mahirap na pamilya. Mula bata, nagtrabaho siya ng husto upang matulungan ang kanyang pamilya. Habang ang iba sa kanyang edad ay inaabot ang mga pangarap, ang realidad ni Noor ay ang mag-survive. Nang lumaki si Noor, sumunod siya sa isang landas na pamilyar sa marami sa mga kababaihan mula sa kanilang rehiyon, ang maghanap ng trabaho sa ibang bansa upang matulungan ang kanyang mga mahal sa buhay. Pagkatapos magpakasal sa kanyang Indonesian husband, lumipat siya sa Malaysia at nagtrabaho bilang isang live-in maid. Sa mga nakaraang taon, pinalitan niya ang kanyang mga employer ng ilang beses. Hanggang sa kalaunan ay nagtrabaho siya sa bahay nina Etika Siti at ang ex-husband nitong si Ambri. Para sa publiko, si Etika Siti ay isang pamilyar na mukha. Noong 2012, sa edad na 24, nakipaglaban si Etika sa MasterChef Malaysia Season 2. Umabot siya sa top 3, pinabilib ang mga nanonood sa kanyang mga putahe at ngiti. Matapos ang show, pinakasalan niya si Ambri, na sinasabing isang kontratista o patronos na engineer. Nagkaroon sila ng tatlong anak at namuhay ng isang buhay na maipagmamalaki. Si Etika ay nakatanggap pa ng master's degree in geology mula sa University of Malaysia. Kaya't sa papel, ang kanyang buhay ay mukhang perpekto. Ngunit sa likod ng mga kurtina, sa loob ng mga pader ng kanilang tahanan, siya ay ibang tao kaysa sa inaakala ng karamihan. Hindi tiyak kung kailan nagsimula si Noor sa pagtatrabaho para sa mag-asawa. Ngunit mula pa sa simula, siya ay pinarusahan ng pang-aabuso at tinanggap niya ito marahil dahil wala siyang ibang pagpipilian, dahil kailangan niya ang trabaho, dahil wala siyang ibang paraan para makawala.
Ang kwento ni Noor ay malungkot na karaniwan ng nangyayari. Maraming kababaihan mula sa Southeast Asia ang umaalis sa kanilang mga tahanan upang maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Umaasa na matutulungan ang kanilang mga pamilya na makalabas sa kahirapan. Ang mga lalaki ay karaniwang kumukuha ng trabaho sa mga farm o pabrika. Para sa mga kababaihan, ang domestic na trabaho ay isa sa mga kaunting opsyon na available. Ngunit kadalasang kaakibat ng trabaho ito ang pagiging mahina, ang pang-aabuso at ang eksploitasyon. Ang kaso ni Noor ay hindi nag-iisa. Kung ating babalikan, makikita natin ang dosena kung hindi man daan-daang katulad na kwento. Ang mga migranteng domestic workers ay inaabuso, binubugbog, inaalipin at hindi binabayaran ng tama. At sa likod ng maraming kasong ito ay ang mga ilegal na ahensya ng paggawa na nagdadala ng mga manggagawa sa mga iba't ibang lugar. Itinutulak sila sa mga tahanan kung saan sila ay tinatrato hindi bilang mga tao kundi bilang mga ari-arian. Ayon sa ulat ng autopsy, si Noor ay dumaan sa matagal na sistematikong pang-aabuso. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay hindi bagong labas. May mga sugat na nagsimula ng maghilom, habang ang iba ay mas bago na nagpapakita na ang pagpapahirap ay malamang na tumagal ng linggo, kung hindi man ay buwan. Ngunit pinaniniwalaan ng mga investigador na ang pinakamatinding panahon ng pang-aabuso ay nangyari sa pagitan ng December 8 at December 11, ang takdang oras na pinaniniwalaan na namatay si Noor. Hindi lang siya pinagalitan dahil sa pagkakamali o pinagsasampal sa isang sandali ng galit. Ang kalupitan na pinagdadaanan niya ay lumampas pa doon. Ayon sa mga ebidensya, hindi lang poot ang ipinahayag nina Etika at Mohammed kay Noor. Ginamit nila si Noor bilang isang emotional punching bag. At mas masakit pa, ginamit siya bilang isang uri ng aliw. Kapag sila ay may mga tampuhan o simpleng nababagot, si Noor ang kanilang pupuntahan. Hinahatak nila siya sa sahig gamit ang kanyang buhok. Sinasampal siya, pinagtatawanan, at pagkatapos ay kinukunan ito ng video. Parang ito ay isang bagay na nakakatuwa, isang bagay na nais nilang panoorin muli.
Isa sa mga pinaka-nakakatakot na anyo ng pang-aabuso ay ang paggamit ng mainit na tubig. Si Noor ay isang ganap na babae, ngunit pinilit siyang maligo tulad ng isang bata. Lampas sa kahihiyan, siya ay binuhusan ng kumukulong tubig. Ang mga lapnos sa kanyang balat ay nagpapatunay. Ang sakit ay tiyak na hindi maipaliwanag. Ang kanyang katawan ay nagpakita ng malinaw na mga palatandaan ng matinding iritasyon at pinsala mula sa pagkasunog. Mga sugat na tumutugma sa pagka-expose sa sobrang init. At pagkatapos, dumating ang mga pagsusuri sa forensic na ipinakita ng mga dentista na nag-iwan ng matinding takot sa korte. Isang forensic dentist mula sa Kuala Lumpur Hospital ang naatasang magsiyasat sa bibig ni Noor, at ang kanyang natuklasan ay nakakasakit ng puso. Si Noor ay nagkaroon ng maraming sugat sa mga malambot at matigas na bahagi ng kanyang bibig at paligid ng kanyang bibig. 8 sugat sa malambot na tissue ang natukoy sa kanyang labi, ang loob ng kanyang pisngi at mga gilagid. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay ang pinsala sa kanyang mga ngipin. 6 sa kanyang mga pang-front teeth ang malubhang nasira. Ang paraan ng pagkabasag ng mga ngipin ay hindi katulad ng karaniwang makikita sa pagkahulog o sa isang suntok. Ang mga ito ay hindi ang uri ng pinsala na dulot ng blunt force lamang. Sa halip, natuklasan na ang isang mas nakakakilabot na bagay, ang pinsala ay tumutugma sa isang kilos ng pilit na pagkuha ng ngipin. Sa madaling salita, tinanggal ang mga ngipin. Ang pagkabasag ng mga ngipin ay hindi lang sa nakikitang bahagi, kundi umabot pa sa ugat. Nasira ang alveolar bone sa likod ng mga ngipin at napunit ang mga gilagid mula sa panga. At ang pinakamalupit na bahagi ay ang mga sugat na ito ay nangyari malapit sa oras ng pagkamatay ni Noor. Wala nang palatandaan ng paggaling, walang pamumuo ng dugo, at walang pagkakataon para makabawi. Buhay na buhay siya nang mangyari ito. Sa investigasyon, natuklasan ng mga pulis ang footage na nagpapakita kung paano ang bibig ni Noor ay binuksan. Ang isa sa mga salarin ay humawak sa kanyang ulo, habang ang isa ay humawak ng pang-ipit. At pagkatapos, gamit ang hindi maipaliwanag na kalupitan, sinimulan nilang hilahin ang kanyang mga ngipin, isa-isa.
Tanging tawanan lang ang maririnig. Ang video ay iniwan ang mga investigador na naguluhan. Hindi lang ito pagpatay, ito ay pagpapahirap, matagal, sinadya, at dokumentado ng mismong mga tao na gumawa nito. Sumisigaw si Noor sa sakit. Ang katawan ay kumikilos mula sa mga lapnos, pasa at mga pagbugbog. Bawat sugat na ipinapaloob sa huling pinsala. At lahat ng ito ay naitala, hindi dahil sa pagkakasala, hindi bilang ebidensya, kundi bilang kasiyahan para sa mga taong gumawa nito. Si Noor Afiyah Daeng Damin ay namatay mula sa isang malalang impeksyon na tinatawag na necrotizing fasciitis. Ito ay isang mabilis kumalat na impeksyon na sumisira sa balat at mga tissue sa ilalim nito. Natuklasan din ng mga doktor na ang impeksyon ay pumasok sa kanyang bloodstream na tinatawag na septicemia, at ito ang naging dahilan ng pag-shutdown ng kanyang katawan. Ang impeksyon ay hindi nangyari ng mag-isa. Ito ay dulot ng malupit na pagkasunog, mga sugat na hindi agad nalapatan ng lunas, at mga hindi gumaling na pinsala sa kanyang katawan, lalo na sa kanyang mga balikat, braso, hita at sakong. Ang pagkakalantad sa kumukulong tubig at paulit-ulit na pambubugbog ay nagdulot ng malupit na pinsala sa kanyang balat. Dahil hindi ito naasikaso ng maayos, pumasok ang impeksyon. Ang impeksyon ay lumala hanggang sa hindi na kinaya ng kanyang katawan. Ang mas nakakagimbal ay kung paano nabunyag ang kaso. Nang tuluyan ng mawalan ng buhay si Noor mula sa pagpapahirap, hindi tumawag ang mag-asawa ng tulong. Sa halip, sinubukan nilang takpan ito. Ibinuhos nila ang Dettol at iba pang disinfectant sa walang buhay na katawan ni Noor. Umaasa na ang amoy kemikal ay matatakpan ang amoy ng kanyang pagkamatay. Iniwan na lang nila si Noor sa kanilang condominium unit sa Penampang, Sabah, umaasang walang makakapansin. Ngunit, hindi matagal na maitago ang amoy. Kaya, upang makaiwas sa hinala, ay pumunta sila sa isang police station at nagkunwaring nag-aalala sila sa kanilang kasambahay na si Noor. Ibinahagi nila sa mga opisyal na sila ay bagong balik lang mula sa isang biyahe at natagpuan nilang patay na si Noor. Sinabi nilang nagulat sila na gusto nila ng katarungan.
Ngunit hindi nila inaasahan ito. Sinusuri ng mga pulis ang bawat isa na may kaugnayan sa isang biglaang pagkamatay, kabilang ang mga nag-ulat nito, at agad nilang naramdaman na may kakaibang nangyayari. Hindi tumugma ang kwento ng mag-asawa sa ilalim ng imbestigasyon. Ang kanilang timeline ay malabo at ang kanilang kilos ay kahina-hinala. At nang masusing siniyasat ng mga pulis, natuklasan nila ang mga video at larawan na nagpapakita ng mag-asawa na tinatrato ang mahirap na kasambahay na parang isang laruan. 3 araw pagkatapos ng pagkamatay ni Noor noong December 14, 2021, inaresto sina Etika at Ambri. Makalipas ang 2 araw, noong December 16, kinumpirma ng mga forensic results ang nakita ng mga pulis sa mga video. Ito ay hindi isang beses na kilos ng karahasan, kundi isang nakasanayang pagtrato ng kalupitan sa isang batang babae na lumuwas lang sa Malaysia upang magtrabaho at suportahan ang kanyang pamilya. Sa sobrang ebidensya at nakakagimbal na testimonya mula sa mga eksperto sa medisina, opisyal na inilipat ang kaso sa korte noong December 29. Inanunsyo ng mga prosecutor mula pa sa simula na mahaharap ang mga salaring sina Mohammed Ambri at Etika Siti sa parusang kamatayan. 15 saksi ang tinawag upang magbigay ng testimonya. Kasama na dito ang mga forensic doctors, digital analysts, at mga nakakakilala kay Noor at sa mga pangyayaring humantong sa kanyang kamatayan. Ang abogado ni Ambri ay nag-apela ng pagpapatawad. Nais niyang magbigay ng 30 taong sentensya sa kulungan at 4 na palo ng baston. Iginiit na si Ambri ay nagsisisi. Nais humingi ng paumanhin sa pamilya ni Noor at may 3 anak pang kailangang alagaan. Ang abogado naman ni Etika ay nag-apela ng pagpapatawad na itinuturing ang kawalan ng criminal record ni Etika, ang pagkakaroon niya ng mental health issue, at ang pag-aalaga sa kanyang mga anak. Dalawa sa mga ito ay may autistic condition. Pinaigting din niya na siya ay nagbe-breastfeed pa noong panahon na iyon. Ngunit, sa isang kontrobersyal na desisyon noong April 26, 2022, ipinagkaloob ng Court of Appeal ang piyansa ni Etika. Naunang tinanggihan ito ng High Court, ngunit matagumpay na ipinaglaban ng kanyang legal team ang piyansang 30,000 ringgit kasama ang isang lokal na surety.
Ayon sa Section 388, Subsection 1 ng Criminal Procedure Code, pinayagan ng korte ang kanyang status bilang isang breastfeeding mom bilang dahilan para sa pansamantalang paglaya kahit na siya ay nahaharap sa kaso ng pagpatay. Samantala, noong October 20, 2022, sumunod si Ambri. Siya rin ay ipinagkalooban ng High Court na makapagpiyansa. 30,000 ringgit na may 10,000 ringgit na deposito at dalawang lokal na surety. Marami ang nagalit. Isang babae ang namatay, pinahirapan hanggang sa pisikal at psikolohikal na pagkawasak. At ang mga suspect ay malaya dahil sa piyansa. Ngunit ang pahinga ay pansamantala lamang. Nang sumunod na buwan, November 17, muling inaresto sina Etiqa at Ambri at opisyal na sinampahan ng kasong pagpatay sa ilalim ng Section 302 ng Penal Code na binasa kasama ang Section 34 na nangangahulugang naniniwala ang korte na nagsagawa ang dalawa ng magkasanib na layunin sa pagkamatay ni Noor. Ang digital evidence, mga video at mga larawan na nakuha sa kanilang mga cellphone ay naging susi. Tinulungan nito ang mga investigador upang buuin ang timeline. Ipinakita ang pattern ng paulit-ulit na pang-aabuso at napatunayan na pareho silang aktibong kasangkot. Hindi namatay si Noor mula sa isang suntok, kundi mula sa tuloy-tuloy na sinadyang pinsala. Tumugma ito sa kahulugan ng pagpatay ayon sa seksyon, dahilan ng kamatayan mula sa sinadyang pinsala sa katawan. Ang mga prosecutor ay nagtulak para sa pinakamataas na posibleng sentensya. Bagamat inalis ng Malaysia ang mandatory na parusang kamatayan noong 2023, may opsyon pa ring ipataw ito ng mga hukom sa mga malulupit na kaso. At ito ayon sa kanila ay isa sa mga kasong iyon. Dapat ipakita ng batas ang pagpapahalaga natin sa dignidad ng tao, sabi ng prosecutor. At sa kasong ito, nangangahulugan yon ng pinakamataas na parusa na pinapayagan ng batas. Sa buong paglilitis, parehong inakusahan nina Etiqa at Ambri ang isa't isa. Ngunit ang mga video ay nagsalaysay ng ibang kwento. Pareho nilang ginampanan ang aktibong papel sa pagpapahirap kay Noor.
Ang katahimikan ay isang anyo ng pagkakasangkot. Malinaw ang kanilang partisipasyon. Sa huli, parehong pormal na sinampahan ng kaso sina Etika at Ambri sa ilalim ng Section 302 ng Penal Code. Ang bawat isa ay hinatulan ng 34 na taon sa bilangguan. At bilang karagdagan, si Ambri ay tumanggap ng 12 palo ng baston. Ayon sa Section 289 ng Criminal Procedure Code, si Etika ay hindi pinatawan ng baston dahil ipinagbabawal ng batas ng Malaysia ang pagpaparusa ng pisikal sa mga kababaihan. Sa loob ng courtroom, ramdam ang matinding emosyon. Si Ambri ay napaupo ng walang emosyon habang binabasa ang sentensya. Si Etika naman ay ibinaba ang kanyang ulo at tinakpan ang kanyang mukha. Kung ito ba ay dahil sa kahihiyan, takot o pagsisisi, tanging siya lamang ang nakakaalam. Kahit na ang mga abogado nila ay nag-apela para sa pagpapatawad, matatag na sinabi ng hukom na ang kalupitan na dinanas ng yumaong biktima at ang sistematikong matagal na uri ng pang-aabuso ay nag-iwan sa korte ng walang ibang opsyon kundi ang magbigay ng sentensya. Nang kumalat ang balita tungkol sa paghatol, nagdulot ito ng malawakang galit hindi lamang sa Malaysia, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang mga tao ay nagulat. Hindi lang dahil sa brutalidad ng krimen, kundi pati na rin sa kung sino ang gumawa nito. Paano nga ba mangyayari na ang isang tao na minsan ay hinangaan sa pambansang telebisyon, na kilala sa kanyang kalmadong ugali at mainit na ngiti, ay kaya palang magsagawa ng ganitong klaseng mga brutal na gawain sa likod ng mga nakasaradong pinto? Ang kasong ito ay naglantad ng mapanganib na agwat sa proteksyon ng mga domestic workers, lalo na ang mga migranteng kababaihan na nagtatrabaho at naninirahan sa mga pribadong tahanan na kadalasang hindi nakikita at walang sapat na pangangalaga. Ang pagkamatay ni Noor ay hindi ang unang kaso ng ganitong klaseng karahasan at ang nakakalungkot marahil hindi rin ito ang huli. Isang koalisyon ng mga labor at human rights groups ang naglabas ng isang joint statement. Ipinahayag nila na ang pagpatay kay Noor ay bahagi ng isang nakakabahalang ngunit pamilyar na pattern. Isang pattern na matagal nang nararanasan ng mga domestic workers sa Malaysia.
34 na taon sa bilangguan para sa pagwasak sa buhay ng isang inosenteng babae na hindi hihigit ang nais kundi ang magkaroon ng mas magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya. Ngunit, sapat na nga ba ang nasabing sentensya? Ano nga ba ang itsura ng katarungan sa isang kaso tulad nito? Ito ba ay tungkol lang sa paghatol pagkatapos ng krimen? O dapat ang katarungan ay nangangahulugang siguraduhin walang ibang tao tulad ni Noor ang matutulungan na mapunta sa ganitong kalagayan sa simula pa lang? At sa isang bansa na umaasa ng husto sa mga domestic workers, sa mga kababaihang katulad niya, bakit ganun na lang kadali para sa kanila ang mapunta sa ganoong klaseng sitwasyon? Bakit mahirap pa ring makita sila at maprotektahan tulad ng ibang mga manggagawa? Ito ay mga hindi komportableng tanong, ngunit mga tanong na mahalaga at matagal nang kinakailangan.